Hello everyone! Ako nga pala si Rod Estares and nandito tayo ngayon sa Bulacan State University and kasama natin ang representative natin sa classical guitar. So ano po yung place na napanalunan niyo, sir?
Second runner-up, nakakuha tayo ng bronze medal.
So sir, ano po pakiramdam niyo na nakasungkit po kayo ng bronze medal para po sa ating eskwelahan?
Ayun, masaya since last year ko na, fourth year na kasi ako, last competition ko na ito ngayong CAASUC 2024. So ayun, masaya kahit papano na-retain ko yung bronze medal kasi last year bronze din. So kahit papano, nakasabit and nakakuha pa ng medal and masaya.
Sir, kwento niyo naman po sa amin kung ano po yung mga experience niyo dito sa Bulacan State University sa pananatili niyo dito.
Nung unang dating namin, okay naman, medyo kumbaga nakahanap agad kami ng room, comfortable agad, naka-aircon. So yun, and lahat malapit sa main gate, makakalabas agad, and yung canteen malapit din. Ayun. Maganda. Kahit sa gabi, masarap din tumambay.
So sir, any message po dito sa ating video? Mga gusto niyo pong pasalamatan po.
Maraming salamat sa mga sumuporta, sa coach ko kay Ma'am Bea, and sa mentor ko kay Ma'am Aiki, and shout out. And sa mga classmate ko, sa mga kaibigan ko sumuporta, together with the Basi Sound School Band. Ayan, maraming maraming salamat.
So ako nga pala ulit si Rod Estares and magkikita-kita pa tayo sa susunod na video.